Ano ba ang pinaka, sa tingin ninyo, ano ba ang pinakamainam na pangontra sa malas? Ikaw ba ay taong naniniwala sa swerte at sa kamalasan? So sa tingin ninyo, ano ang pinakamainam na pangontra sa malas? Sabi nga nila, ikaw ba ay taong pinagpala or ikaw ay taong malas? Alam nyo guys, sa mundong ginagalawan natin, marami sa atin ang talagang masyadong mataas ang tingin nila sa mga sarili nila. Kung tayo ay marunong tayong mag-appreciate ng kapwa, matuto tayong magpasalamat sa anumang mayroon tayo. Ang kamalasan ay lalayo sa atin. Yung magiging positibo tayo palagi. Anumang bagay ang mayroon tayo, lagi tayong magpapasalamat sa ating kapwa at sa itaas. Huwag na huwag natin kalimutan yan. Pagising pa lamang sa umaga, magpapasalamat tayo. Sa pakikitungo natin sa ating kapwa, maging mabuti din tayo. Matuto tayong mag-appreciate sa ating kapwa. Dahil yan ang tunay na pangontra sa kamalasan. Ang pagiging positibo mo, ang pagiging gratitude, o mayroon tayong gratitude, at ang pagiging grateful natin, isa ito sa mga bagay na pangontra sa kamalasan. Kung kayo ay naniniwala, ayan na naman, marami na namang magsasalita nito, lalong-lalo na yung mga taong negative mind, kung ano-ano na namang sasabihin sa atin. Pero dapat matuto tayong maging thankful sa araw-araw na mayroon tayo. Hindi lamang sa itaas, kundi sa mga taong nakapaligid sa atin. Dapat mayroon tayo nito. Lagi tayong maging positibo, maging grateful, at maging thankful.